Pizza na burger o burger na pizza? Mga igan, ibahagi ko lang po ang 4-in-1 9 inches pizza burger na nabili namin sa Awoo Grilled Burgers and Sandwiches. Ito po ay located sa second floor Per Plaza Building, Barangay Navarro, General Trias, Cavite. Ito po ay beside sa JJSS Market Lancaster Zone 1. Masarap na burger na may pizza sa ibabaw. Masasabi ko pong sulit sa presyo dahil bukod sa masarap, hindi po tinipid sa sangkap. Tara mga igan, kain po tayo!